Andrea Brillantes, matapang na sumagot sa pag-unfollow ni Kathryn Bernardo sa kanya sa Instagram. Viral ngayon sa iba't ibang social media platforms at talagang pinag-uusapan ng mga netizens at ng kani-kanilang mga fans ang pag-unfollow ni Kathryn Bernardo noong nakaraang linggo na siyang tila ginanti naman ni Andrea Brillantes sa kanyang pag-unfollow ngayon lamang. Nagsimula ang mainit na issue sa pagitan ni Andrea Brillantes at ni Kathryn Bernardo noong isiniwalat ni Ogie Diaz ang umano'y hiwalayan ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla at siyang itinuturong dahilan ay si Andrea Brillantes. Ilang araw lamang ang nakalipas ay nakita namang magkasama sa isang event si Kat at si Daniel Padilla. Kasama rin dito ang ilan pa sa kanilang mga kaibigan na sina Maja Salvador at Rambo Nunez. Nakuhanan pang nagsasayaw si Kathryn at si Daniel Padilla ng masaya sa isang event. Nagsaya at nagbunyi ang KathNiel fans nang makita ang video na magkasama ang KathNiel at inulan naman ng pambabatikos si Ogie Diaz dahil sa kanyang mga isiniwalat na hiwalayan umano ng KathNiel. Nang mag-viral naman ang video ni Kat at ni Daniel ay sinundan naman ito ng pag-unfollow ni Kathryn Bernardo kay Andrea Brillantes. Isang araw lamang ang nakalipas, tila gumanti si Andrea, in-unfollow rin si Kat. Ani nila, gumanti ng pag-unfollow sa Instagram si Andrea Brillantes kay Kathryn Bernardo. Ito ay matapos siyang i-unfollow kamakailan sa gitna ng mga issue na mayroon silang relasyon ni Daniel Padilla. Sa viral screenshot, hindi na makita si Andrea Brillantes sa listahan ng mga followers ni Kathryn, ang girlfriend ni Daniel Padilla sa IG. Dahil sa kumalat na screenshot na ito, dinouble check naman ito ng mga netizens at kitang-kita nila na wala na talaga sa following ni Kathryn Bernardo si Andrea Brillantes. Kahapon lamang ay nag-unfollow na rin si Andrea Brillantes kay Kat. Ayon naman sa ilang mga fans, ito na umano ang ikalawang beses na nag-unfollow si Kathryn kay Andrea. Ang una ay nang magkaroon sila ng feud ilang taon na ang nakakaraan. Sari-sari naman ang naging reaksyon ng netizens sa nasabing IG unfollow ng dalawang aktres. Ani ng ilan, lumalaki na yung usok. Malamang true legend na wala na sila Kat at DJ. The plot thickness. Ani pa ng isa, taray ni Bagets, I will do the same thing, unfollow too. Quits lang. Surprisingly, quiet ata si Blight sa issue now. DJ should clear things once and for all, whatever it may be. The Rapid fans needs to know the truth.